Kilala ang aktor na si Paulo Avelino sa kanyang galing sa pag-arte mapabida man o kontrabida ang papel na kanyang ginagampanan. Bukod pa rito, kilala rin si Paulo Avelino bilang isang misteryoso, mabait, tahimik, mapagbigay at higit sa lahat gwapo. Dahil dito, hindi nakataka-taka na maraming mga kababaihan mapa-showbiz o non-showbiz man ang nahuhumaling sa kanya, gusto siyang makatrabaho at aminadong may crush sa kanya. Narito ang ilang mga kababaihan sa showbiz industry na aminadong may crush kay Paulo Avelino at nangangarap na makasama ang aktor sa iisang project. Sanya Lopez. Isa si Sanya Lopez sa sikat na mga artista sa Kapuso Network. Si Sanya Lopez ay maganda, morena, sexy at isang magaling na artista. Sa isang panayam, inamin ni Sanya Lopez na na-starstruck siya kay Paulo Avelino dahil sa taglay nitong kagwapuhan. Ayon kay Sanya Lopez, hindi lamang gwapo si Paulo Avelino, tahimik rin ito, napakabait at napakamapagbigay sa kanyang mga naging katrabaho. Jane De Leon. Si Jane De Leon ay isang kapamilya actress na gumanap bilang Darna noong twenty twenty-two. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na talagang nakakabighani ang angking kagandahan ni Jane De Leon. Samantala, sa isang panayam inamin ni Jane De Leon na kung may isang aktor siya na gustong makasama sa trabaho ito ay walang iba kundi si Paulo Avelino. Ivana Alawi. Ang sexy actress na si Ivana Alawi ay unang nakilala bilang isang sikat na YouTuber. Sumikat si Ivana Alawi sa kasagsagan ng pandemya. Marami ang humanga kay Ivana Alawi dahil sa angkin nitong kagandahan at kaseksihan. Bukod pa rito, kilala rin si Ivana Alawi dahil sa kanyang kabaitan. Sa isa sa naging vlog nila noon ng kanyang kapatid, na itanong nito kay Ivana Alawi kung sino ang kanyang local celebrity crush, inihayag ni Ivana na si Paulo Avelino ito. Inamin rin niya sa kaparehong vlog na gusto niya ang mga lalaking mabango at malinis sa katawan. Barbie Imperial. Kilala si Barbie Imperial sa angkin niyang kagandahan at kaseksihan. Isa rin siya sa mga maituturi na hot celebrity ngayon at complete package na rin umano ito, maganda, sexy at magaling umarte. Sa isang panayam noon, inamin ni Barbie Imperial na isa sa mga gusto niyang makatrabaho ay si Paulo Avelino. Lovi Poe. Kilala si Lovi Poe bilang isang magaling na artista sa larangan ng showbiz. Matagal na rin ito sa showbiz industry at naging leading lady na ng mga sikat at gwapong artista. Subalit, sa isang panayam inamin ni Lovi Poe na gusto niyang makatrabaho ang aktor na si Paulo Avelino. Rhen Escaño. Si Rhen Escaño ay isang artista sa Kapuso Network. Sa isang panayam inamin niya na gusto niyang makasama sa iisang project si Paulo Avelino dahil ang mga katulad nitong magaling ang gusto niyang makasama at maging ka-love team. Ano ang sa inyo sa balitang ito?